Requirements na kakailanganin nyo kung kayo ay uuwi ng Pilipinas galing sa Czech Republic. So, update ko kayo pagdating sa Pilipinas, palabas ng immigration. Okay lang ba?
Oo. Experience ko man lang magdala maleta.
Time check tayo. 5:10 ng umaga. Ito, si Master maghahatid sa akin. Ang biyahe ko papuntang Vienna Airport ay 5:30. Na-travel siya ng 2 oras. Bali, 7:30 sa airport na ako. Tapos ang dala ko, yan lang. Isang maleta. Nag-i-snow pa. Buti na lang may kasabay ako. Sino ba kauwi sa inyo?
<laughs>
Ito.
Akala kami uuwi.
Ito pala yung kasabay ko. Tapos ito naman naghatid sa akin.
Hatid lang kami, hatid.
Ganda.
Nasa na ex na.
Oh, see you Philippines.
Yun, no?
<laughs> After 2 hours na biyahe, dumating din. Oh. Yung bag natin, kailangan natin kunin. Lakas ng snow.
P4? P4 na yun.
Yan. Lamig sa kamay. Terminal 3. Yung mga bagong dating. Kami naman ay paalis. Kung gusto mo malaman yung flight details mo, ayan. Naka-indicate dyan yung oras ng flight, tsaka yung oras ng pag-open ng desk. Gaya sa amin, 12:05. So magbubukas siya ng 10:25. Masyado kami napaaga. Pre, salamat kung hindi dahil sa kanila. Wala.
Thank you, thank you.
Wash out yung bagahe ko. <laughs> Kaso nawala na ako ng gana mag-vlog eh. Over baggage eh. Buti na lang may nakasabay ako. Pa-Cebu tsaka yung pa-Laguna. Yan silang dalawa. Kalusot na rin. Kahit pa paano, andito na. Waiting na lang sa ano, eroplano. Yan. Si Alan.
Zone 5 yun. So, zone 5.
Zone 5 sir. Tingnan natin yung manta.
Pasok na. Hi, good morning. Hello. Good morning. Kabisi. Maglalagay ng bagahe. Sana safe yung drone natin. 34.
34, just go straight.
Linisan muna kay kasi puro snow bago mag-take off. Yan pala yun. Puro snow kasi. Lakas kasi ng snow. Wala pa kanina umaga. Matindi yung chemical, dalawang kulay. Talsik pa lang, inalulusaw na yung snow. Matrabaho pala dito pag nag-snow. Kala ko diretso na take off. Winawashing din pala muna. Manlifter. Parang bumbero. Dalawa yan sila kabilaan. Orange pala na yun. Parang pinakasabon. Tapos yung green na yung pang final. Kanina orange na yun, green naman ngayon. Dahil pababa siya, ganito naman pakiramdam. Dahil pasubsob ka, kaya parang nakakasuka. Umaapoy. At dahil kalapag lang namin galing Vienna dito sa airport ng Taipei, matagal pa nga antay namin. Magbibigay na lang ako ng idea o kaya mga tips at requirements na kakailanganin nyo kung kayo ay uuwi ng Pilipinas galing sa Czech Republic at first time nyo magbabakasyon gaya sa akin. Alam ko makaka-relate kayo dahil gaya sa akin, nagtanong-tanong din ako kung anong mga dapat kong kailanganin kung ako ay uuwi ng Pilipinas. Lalong-lalo na kung first time nyong magbabakasyon. Unang-una, dapat magpaalam kayo ng maaga sa iyong line leader or supervisor kung kayo ay bibili ng ticket para makamura kayo. Mas mabuti kung at least 8 months to 6 months dahil sa mga ganyang buwan, ang ticket ay nagre-range lang ng 20 to 26,000 crown. I-share ko na lang para hindi kayo matulad sa akin dahil ako ay nag-book ng 3 months before.
Kaya ang ticket ko ay umabot ng 38,000 crown. At ang susunod na mga kakailanganin mo, kung kayo ay lumipat ng ibang company or ibang employer, dapat ay mag-email kayo sa Polo na nakabase sa Prague, just in case na pag kumuha kayo ng OEC pagdating sa Pilipinas, pagpabalik na, para hindi kayo mahirapan. Pero kung ganun company pa rin ang babalikan mo, hindi mo na kailangan mag-email sa Polo na nakabase sa Prague dahil updated naman yung record mo sa Pinas. At i-mention ko na lang ang mga requirements base sa pagkakasunod-sunod gaya sa mga pag-prepare ko. Plane ticket, passport na valid siya at least 6 months ang expiration, residence ID or ministry ID, at e-travel, dapat ay mag-sign in kayo or mag-fill up online para makakuha kayo ng QR code. Although hindi naman ngayon gaano kahigpit, pero may mga mangilan-ngilan na staff ay nanghihingi ng e-travel barcode. Pero sa case ko, hindi naman ako hiningian. Pero may napansin ako na isa naming kasabay na babae ay hiningian siya ng e-travel. Ang e-travel pala ito ay titingnan sa unang immigration. At i-update ko na lang kayo kung ano pa mga kailanganin pagdating sa Pilipinas pagpalabas na kami ng immigration. Bale, yun lang yung mga kakailanganin mo. Apat lang siya na documents. I-mention ko na rin kung kayo ay manggagaling sa Brno, Czech Republic, dahil magbabiyahe kayo papuntang airport, dapat mag-book na kayo ng bus at least 3 months before para makamura kayo, lalong-lalo na kung uuwi kayo ng December dahil nagkakaubusan ng slot. At kung meron pa man, halos times 3 ang tinataas ng presyo. Dahil ang regular fare lang kapag nag-book kayo ng maaga ay nasa 300 Czech crown lang. May sasuggest ko na lang na mag-book kayo sa RegioJet dahil doon lang ang may pinakamura na pamasahe kung ang airport departure nyo ay papuntang Vienna Airport. At i-mention ko na rin ang bus na sinakyan ko papuntang Vienna Airport. Kaso hindi ko mai-recommend dahil ang mahal. Pero ito ang magiging option nyo kung wala nang available sa RegioJet.
Ito ang FlixBus. Ang terminal na sinakyan ko sa Czech Republic, Brno, ay dito sa harap ng Hotel Grand. Dahil dyan lang malapit ang dorm na tinitirhan ko. Walking distance lang. At sana makatulong sa mga magbabakasyon kahit sa ganitong paraan lang. Libreng tubig kaso wala tayo bote. Paano tayo makakakuha din yan? Babanggitin ko na rin yung tungkol sa bagahe para hindi rin kayo maabala pagdating sa pag-check-in. Mas maigi siguraduhin nyo na rin ang timbang. Kung ang bagahe mo ay 46, dapat ay dalawahin nyo. Ang bawat isa ay tag 23 kilos. At ang sa hand carry naman, 7 kilos. Pero kung umabot kayo ng 8 kilos, lusot pa rin yun. Pwede pa rin yun. Robotic na. Pati yung pagtimpla ng kape. Ang lupit. High-tech sa Thailand kaysa dito. Kasi yung magma-mop doon, machine. Dito, <laughs> tao pa. Grabe, ang daming tao, dami talaga babakasyon pag December. Gaya ng sinabi ko, update ko kayo pagdating sa Pilipinas, palabas ng immigration. Madali na lang siya. Dapat ihanda nyo na lang yung boarding pass nyo at saka passport.
Itatap nyo lang yung barcode ng boarding pass at passport identification. Tapos fingerprint at mag-open na yung gate. Kunin nyo na lang yung sticker ididikit sa passport. And that's it. Maraming salamat. See you sa next vlog. ALER'Z.